Ah, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Medyo <clears throat> may masayang balita po tayo mga kaibigan. Pero uh, ito po, hindi po po natin sigurado kung ito ay tuloy-tuloy na. Sana nadinig ng ating mga panalangin. Maraming salamat po at uh, may nanonood din sa aking mga video na ganito. Pero hindi po basta-basta ito. Hindi po ako kagaya ng iba na matutuwa pag viral, kung ano-ano na lang mga upload. Ako kahit hindi mag-viral dito, basta makakakuha kayo ng aral o idea. Maraming salamat po sa nagtulong-tulong na magdasal. O, alam niyo na bang balita? Bagong-bago, mainit-init pa. Ah, amano na po, tumiklop na ang uh, Iran. <clears throat> Hindi naman po sumuko. Ah, ibig sabihin, ceasefire. <clears throat> Ah, malaking uh, ano po yan, malaking uh, ginhawa sa atin. Kasi kung baga sa yung tinataya na linggo-linggo na magtataas ng gasolina. Ah, kung ganyan na matuloy-tuloy na yung ceasefire na yan, ibig sabihin, ah, hindi na po, baka mamaya tuloy-tuloy pa kayo magtaas ng gasolina ha. Ah, nasaan na? Mabuti, kalahati lang mga kaibigan ha. Kalahati lang muna ang itinaas ngayon, ah, Martes ha. Ano ba ngayon? Ah, June twenty-four, twenty twenty-five. Eh, eh, hinati daw. Sa Huwebes pa <laughs> yung, yung kalahati. Kasi dapat ah, limang piso mahigit ang diesel eh. At ah, sa ano naman sa sa gasolina ay mahigit tatlong piso. Hinati po yan ha. Ay, hindi na naman matutuloy siguro yun sa Huwebes. Yung magtataas. Ay, pwede na yan. Baka mamaya magsasamantala naman kayo dyan, mga na mga gaano diyan, mga big time uh, oil company. Pagka gano'n nag-ceasefire na, sana nga tuloy-tuloy na po ha mga kaibigan. At uh, sabi ko na nga, uh, manalangin lang tayo. Kasi uh, uh, alam mo na ba yung kwento? Nakasubaybay ba kayo sa mga kwento? Baka puro TikTok lang ng pagkakatawanan ng inaatupag ninyo. Manood ka dito sa aking channel at hindi naman ako nagyayabang sa inyo. May makuha kayong aral. Ah, uh, ibig sabihin, kagabi kinabahan na naman ako. Lalo. Kasi balita kahapon na binomba na naman, gumanti ang Iran eh. Gumanti sa Amerika. Ah, saan ba yung mga sakop ng Amerika? Baka hindi niyo alam mga kaibigan. Hawak na ng Amerika ang uh, ano, yung uh, Dubai, uh, United Arab Emirates. Ayun po ang binomba uh, ng Iran kahapon. Pero uh, nasalat, nasalag naman.
Ibig sabihin, uh, kani-kanina lang, nag, ano na, nag-ceasefire uh, na. Kasi ibig sabihin mga kaibigan, hindi naman natin alam din ang plano niyang bansa na yan. Sana nga tuloy-tuloy na. Eh kasi uh, alam nyo ba, ang ating taga-pamagitan ng Amerika, uh, pasalamat po talaga tayo niyan. At uh, alam ko naman na maraming bumabatikos diyan, pero ako talaga, pasalamat. Kasi kung hindi binomba yung, uh, uh, hindi pa naman sigurado kung nuclear uh, weapon nga yon, yung binomba sa sa Iran. Pero hindi naman <laughs> siguro magawa-gawa ng kwento yan. Alam ko yun ang dahilan bakit tumiklop. Tumiklop ang tuhod. Hmm. Eh, kung minsan dito sa atin may nakikisakay din. Eh, wala. Huwag na po tayong makikisakay dyan kasi hindi natin kaya yan. Ha? Tayo magdarasal lang. At ako ngayon, magpasalamat tayo kung at sana tuloy-tuloy na yung uh, magandang balita na yan. Ibig sabihin, uh, lalo tayong magsisikap at magpasalamat. Baka mamaya, kumpiyansa na naman kayo na hindi natataas ang presyo kasi uh, matapos na ang gera. Eh, alam mo ba ang gera dito sa atin? Gera sa ating sikmo, gugutomin tayo eh. <laughs> Kung hindi ka magsikap. Ah, isa pa yan ha mga kaibigan. Kung magandang balita yan, kung sana tuloy-tuloy na. Kasi alam nyo ba, mga nakaraang araw, bawal na mag-abroad diha, dyan, papunta dyan sa karamihan dyan sa mga gitnang silangan na yan. Kasi pag uh, pinayaan ka na mag-abroad doon, tapos maggigera, lumala, pauwiin ka, malaking gastos. Hmm? Ayun po, ah, ayun po, sana makakuha kayo ng aral. Hindi naman po ako nagmamagaling dito. Ako kabado din po kasi may mga kamag-anak din ako sa abroad. Nang una, aking anak nandyan sa Dubai. Ah, Jerome, ingat ka lang palagi, makikibalita ka kasi kahapon, kagabi, uh, imi-message na sana kita kasi nag-alala nga ako na binumba yung uh, uh, Qatar. Medyo malapit-lapit na yan sa inyo, sa Dubai, di ba? Pero uh, anak, lagi lang manalangin at uh, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. O sige. Ah, bakit lagi kong hawak ang Biblia? Ay, hindi naman ako palasamba. Ang aking paninindigan kasi, kahit saan man ako, kahit sinong anong relihiyon, basta sa Diyos, saludo po ako. Ah, para po, ah, pag ganoon po lahat ng tao, maka-Diyos, mababait ang tao. Ha? Walang mga digmaan, walang bisyo.
O ganun po, kaya natutuwa po ako kung kahit sa anong relihiyon, basta maka-Diyos, kasi yun po ang magga-guide sa ating mga anak. Kaya po nagiging maraming salbahe, matitigas ang ulo kasi walang takot sa Diyos. Yun po ang karamihan ngayon na uh, kung minsan mga bata pa marunong na gumawa ng mga kasalanan. Kaya akayin po natin sa kabutihan ng ating mga anak, kahit anong relihiyon, basta may takot sa Diyos, sigurado uh, hindi gagawa ng mga kasamaan. Hanggang dito na lang. Sana lagi kayong makakuha ng aral sa aking channel. Ingat po tayo palagi.